Kung ang Ingles ng linggo ay Sunday, ano naman sa Ingles ang linggo-linggo? Ah, sige nga mga kabagkat. Magsha-shoutout tayo mga kabagkat as usual. <clears throat> Excuse me. Shoutout sa'yo kabagkat Dela Molina. Paki-follow naman siya mga kabagkat. Ano po, once na mapadaan sa wall ninyo, nag-vlog-vlog din to mga kabagkat. Shoutout sa'yo kabagkat Harold Magaluna Corpus. So, musta sir? Nagtatrabaho to sa one, Savers dito sa Olongapo. Dating manager namin to mga kabagkat, pero sa ibang branch. Shoutout sa'yo kabagkat Michael Montehermosa Montemayor. Ah, laging nagkikipagkwan si kabagkat Michael ah. Si brother natin. Taga Butulan to mga kabagkat. Shoutout sa'yo kabagkat Leo Carino. Paki-follow din mga kabagkat once na mapadaan po sa wall ninyo, no po. And si kabagkat Casey Barbadillo Tubanya. Shoutout sa'yo kabagkat Casey. Taga Patukan Nay Tayom. Na, ito, ito. Taga Patukan Nay Tayom to mga kabagkat. And si kabagkat Red Tejero dyan sa Bukay. Pinsan ko yan mga kabagkat. And si kabagkat Vincent John Tesoro Abobo. Ah, uh, kung naman to mga kabagkat, classmate dyan sa Holy Ghost dati mga kabagkat. Si kabagkat Eddie Tejero. Paki-follow po siya mga kabagkat once na mapadaan sa wall ninyo, no po, si kabagkat Eddie Tejero. Si Brian Allison Sugitan Kalimag from Nueva Ecija yata or Isabela. Basta sa one, Kailukan one din na one probinsya mga kabagkat. Shout out sa'yo kabagkat Brian Allison Sugitan Kalimag. And si kabagkat Enzo Loco. Ang galing ni kabagkat Enzo Loco na one mag-answer sa mga pinapahulaan natin mga kabagkat. And si Anwaray T V Ordoña Alex. Okay din yung sagot nito mga kabagkat. Paki-follow din po siya mga kabagkat. Ano po, once na ma madaan dyan sa wall ninyo si kabagkat Anwaray T V Ordoña Alex. Yan po. Si kabagkat Hans Marco Chavez, kasamaan namin sa gym. Nag-aral sa G C two mga kabagkat, sa Gordon College. And si David Lucero. Puro nag-gym to mga nag nagre-react sa atin mga kabagkat. So si David Lucero sa sa ibang kwan kasi ito naglalaro sa sa ibang gym. And si Susan, kasama uli natin sa gym mga kabagkat.
Si Laila Apostol. And si Kabagkat Shippuden Technique. Paki-follow po siya mga kabagkat once na mapadaan po sa wall ninyo si Shippuden Technique. Ano po mga kabagkat? And si Kabagkat J R Raymond Bernal. I think taga Manabo ito eh. Diyan sa Abra mga kabagkat. <clears throat> Si Jenny Cole Valencia. Salamat po sa kwan. Laging pagre-react or pag pakikipag-engage po. And si Kabagkat Winay Luna. So, yun lang po muna mga kabagkat. Uh, hoping mas marami tayong mai-shoutout sa mga susunod ulit mga kabagkat. So, yun lang po muna mga kabagkat.